Million smuggled. Walang above ten million. Kaya walang economic sabotage, walang non-bailable na kaso. Pwede ba yun since twenty sixteen?
So dapat siguro, Mister President, Your Honor, babaan natin yung, yung amount na para may consider na economic sabotage from ten million, gawin natin five million siguro if necessary.
Well, ang mangyayari doon, gagawin namang report, eh four million lang ang smuggled.
Babaan na babaan, Mister President.
<laughs> So, uh, kumbaga, ang sa atin, it's enforcement.
I think, yeah, enforcement. The problem also is with the Bureau of Customs, Mister President, kasi marami dyan sa Bureau of Customs, believe it or not, uh, hindi lang sila uh, mga opisyales ng Bureau of Customs, kundi sila, sila, sila mismo ay mga smuggler or kundi man kasosyo ng mga smuggler. So how can you stop smuggling kung yung mga kawani sa Bureau of Customs, sila mismo ang mga smugglers or uh, partner ng mga smugglers? Mister President, Your Honor.
Salamat, uh, Mister President. Para din yan siguro, Ginoo mula sa Isabela na may tulay na bumagsak tapos truck driver lang ang mananagot. So dito rin, kalahati lang ng cast ang pinanagot.
Correct.
Yun lamang nagbenta, pero hindi rin yung nag, uh, nagbumili. Eh, wala namang makukonsummate na maling gawain kung hindi eh, lahat ng gumagawa ay, ay gumawa at dapat ay pangalanan at singilin. Huling tanong na lamang po, Mister President, uh, Ginoo mula sa Isabela, uh, operationally, doesn't N F A need to invest hundreds of billions of pesos in drying?
Yes, Mister President, Your Honor.
Kanina pinag-usapan nyo rin yung uh, dryers, no? Drying, storage, and milling facilities in order for it to play a bigger role in stabilizing prices, assuming that it can be both capable and accountable to perform this mission. Um, if the N F A is to play a larger, more active role in the rice market, significant investment in and modernization of its post-harvest facilities are imperative. Kasi po the current N F A warehouses are notoriously inadequate and preventing the agency from effectively procuring new local harvests. Pwede pang idahilan yun eh, na para hindi mas marami pa ang uh, bilihin sa ating mga magsasaka. To fulfill its existing and proposed mandates, the N F A requires massive investment. The current fifteen-day buffer stock requirement alone, five hundred fifty-five thousand metric tons of milled rice, would, necessis- would necessitate twenty-one point two seven five billion pesos for palay procurement and an additional thirteen point eight seven point eight seven five billion pesos for milling, storage, and distribution, far exceeding the N F A's current annual budget for procurement. So, looking forward din po tayo, Ginoo mula sa Isabela, sa budget debates.
Long-term goals such as, say, kahit doblehin lang natin, a thirty-day buffer stock of one point five million metric tons or even a ninety to one hundred day supply, bakit hindi, di ba, libreng mangarap, would require investments in the range of one hundred fifty billion pesos for infrastructure alone for a thirty-day buffer po. So while the N F A is reportedly building new warehouses, these add only a modest fifty thousand tons of capacity. And this highlights the complex logistical and financial challenges of scaling up N F A's physical infrastructure. So, yun na nga po, uh, operationally, hindi ba dapat ang N F A ay kailangan uh, mamuhunan ng hundreds of billions dun sa drying, storage at milling facilities para makapagganap siya ng mas malaking uh, papel sa pag-stabilize ng mga presyo, Mister President?
Thank you, Mister President. Your Honor, yeah, I do agree with you, um, Senator Risa, Ma'am. If we want uh, the N F A to succeed and become effective in their job, the new powers that are given to them, uh, we must support them by way of giving them enough budget na para ma-fulfill nila yung mandato sa kanila at mapaayos po yung uh, ginagawang trabaho para sa ating mga farmers.
Salamat po, uh, Ginoo mula sa Isabela. Maraming salamat sa inyong uh, privilege speech. Binibigyan tayo ng mga konkretong dagdag na trabaho, di lang sa legislation pero particularly sa budget making. Pero syempre, kung luluwagan natin na N F A in terms of yung mga tungkulin at kapangyarihan niya at pati tungkol sa budget, ibig sabihin proportionately lalaki din yung responsibilidad nila sa transparency and accountability.
Precisely, Mister President, Your Honor.
Opo. So I'm with you there, uh, good gentleman from Isabela, dun sa seryosong pag-aral nito at paglagay, uh, paglatag ng mga mahihigpit na safeguards. Maraming salamat po, uh, good gentleman from Isabela.
Thank you. Thank you, Mister President.
What is the pleasure of the Honorable Marcos?
Salamat po, Mister President.
Yes, thank you very much, Mister President and uh, Majority Leader. Sasabat lang po ako dahil may ilang paksa na naumpisahan at nabuksan na kinakailangan siguro liwanagin natin. Unang-una, thank you very much, uh, Senate President.
The lady may proceed.
Uh, kung papayag ang ating minamahal na senator mula sa Davao at Isabela, ay uh, uh, gusto ko lang mag-manifest at kung gusto ninyo magkomento, medyo nalilito yata tayo sa dalawang uh, magkaibang pondo. Hindi iisa yung mga nabanggit. Yung isa, yung National Rice Program, na talagang malaking-malaki under D A directly. Ito, walang limitasyon at umabot ito ng halos thirty-one billion noong twenty twenty-four dahil uh, magulo nga ang pagka-implement, binawasan sa twenty twenty-five, naging twenty-one point Billion. Di hamak siyang mas malaki sa R C E P. Yung R C E P, napako sa ten billion at uh, bawas nga ito nung panahon ng COVID. So I'd just like to make a distinction, having been one of the authors of uh, the R T L amendments. In fact, it is under the National Rice Program where hybrid seeds are actually uh, procured and distributed. Ito yung sinasabi na kung minsan late, tapos yun nga magulo. Tapos, uh, ito, linabanan ko sa R C E P kasi nga may limitasyon doon na inbred lamang. Alam natin sa Isabela, katulad ng Ilocos Norte, ayaw ng ating mga magsasaka ng inbred. Mababa kasi yung ani. Uh, pero, uh, naisip na rin namin na maaring maganda rin yung inbred sa non-irrigated areas kasi bawas ito sa mga input. Uh, less abono, less tubig, less lahat, mababa nga lang ang ani.
Yield.
Kaya ayaw talaga ng nagsasaka. Pero meron ng uh, pambili ng hybrid, ang sabi ng D A, doon sa National Rice Program na di hamak na triple ang laki kesa sa R C E P. Ganon din yung mga made in China na mechanized uh, and uh, small uh, machines na ginagamit. Um, bawal yung made in China, PhilMech ang nasa R C E P. So dito gawa yun. Uh, iba-iba ang uh, mga budget ng D A. Gusto ko lang uh, liwanagin na magkahiwalay yan. Ikalawa, yung tungkol sa N F A, ayaw namin pumayag noon na alam ito ni Senator J V at yung iba pang pangkat at miyembro, no, doon sa komite, na ayaw namin ibalik sa N F A yung pag-import ng bigas diretso. Kasi sunod-sunod yung scam niyan. Talagang uh, kumikita sila pag imported, nalulugi kapag lokal. Kaya talagang hindi pinayagan niya na mag-import. Ang tanging pinayagan na lamang ay D A. Maari na kailangan buksan na naman ang paksang yan kasi medyo magulo nga at uh, kinakailangan intindihin. Ikatlo, sang-ayon po ako na magkaroon ng isang um, floor price sa farm gate. Ang akin, para tayong nafi-fixate sa retail price, yung S R P, yung suggested retail price sa palengke, sa retailer, yung mahiwa-, mahiwagang twenty pesos rice. Pero nakakaligtaan natin sa twenty pesos rice, paano naman yung magsasaka? Tuwa nga yung consumer sa twenty, paano naman yung nagsasaka kung ang puhunan fifteen to seventeen pesos, pagkatapos ang benta mo sa eight pesos, wala pang bumibili. Talagang nag-iiyakan at uh, talagang nakakalungkot. Sa U S, kung saan napakayaman na bansa, At uh, pati mga nagsasaka at talagang uh, kumikita, lalo na sa mais, meron silang tinatawag na farm bill. Siguro panahon na na tayo magkaroon ng farm bill kung saan may floor price ang ating farm gate, pati yung ating mga biyahero, trader, at uh, yung mga nagkukumpuni and consolidator, may floor price din, at wag lamang yung S R P sa retail or sa palengke. At uh, higit sa lahat, nabanggit na rin yung post-harvest, yung uh, uh, multipurpose drying pavement, lahat ng national highway kung saan tinutuyo yung bigas. Yun ay isang solusyon na kung tutuusin, instant solution. Pagkat uh, ang Pilipinas ay isa sa mga bansa kung saan napakataas ng ating post-harvest loss. Nasa twenty-three percent na nadudurog, nadudumihan, nahahaluan ng bato, lahat nasa kalsada. Sila ang may-ari ng kalsada natin. Kaya't uh, ang tingin ko, kung maayos natin yung post-harvest na yan, right away, we will have one-fourth uh, additional rice. So malaking bagay. So palagay ko talagang uh, uh, kinakailangan ungkatin natin lahat ng problemang yan at saka yung buong supply chain. May problema talaga yung supply chain mula sa farmer hanggang sa biyahero, which is completely regulated. Kukunin yung mga bigas, minsan bayad, minsan hindi nababayaran, hanggang sa market vendor. Yung market vendor, mainit tayo. Yung farmer, mainit tayo. E paano yung middleman? Kailangan yung buong supply chain. Pati bodega naging kartel na sa Nueva Ecija. Lahat yan e talagang kartel na. So, nais ko lang uh, ipahiwatig din na ang balita ngayon, yung sinasabi nating smuggler, wala na pong rice smuggler. Legal na kasi. Systemic na. Ang sabi nga, one-stop shop na raw ang B O C.
Yeah, I know.
Kaya nila magdeklara ng shortage, sila na rin ang mag-i-import license, sila na rin ang mag-i-import, sila na rin ang magre-release. Ewan ko kung totoo, pero ang haka-haka matindi. Ang masaklap, mas uh, madami na ngayon ang naririnig kong kwento, hindi lamang Isabela, kasi Isabela Day ata tayo mula sa Cabagan hanggang sa Bigas. Isabela Day today. <laughs> Pero ang uh, masaklap, dumadami ang naririnig kong farmer suicides. Ang uh, mga farmers na sa kalupitan at uh, sa dami ng utang ay nagpapakamatay na lamang at hindi na kaya bayaran ng utang at wala nang ibebenta pang lupa. Maraming salamat sa pag-ungkat nitong mga paksang napakalupit isipin.
Yes, thank you, Mister President, Your Honor. Yeah, you- you're right. Uh, wala nang smuggler, pero ang tawag na sa kanila ngayon, broker and fixer. Yun yung pinaka-proper term. Because wala na nga, one to sawa na nga ang pagpapa-import ng bigas.
Pero sa ibang products, eh, nandiyan pa rin yung uh, smuggler sa Bureau of Customs, and that really exists and everybody knows about that. Maski na yung bata na pag-alagala dyan sa labas ng gate ng Bureau of Customs, alam nila na rampant ang smuggling sa B O C up to now, even while we speak.
Thank you. Mister President, next.
Majority Floor Leader.
Thank you. Mister President, next to interpolate is the distinguished gentleman from uh, Tarlac and the province of Rizal, no other than Senator Rodante Marcoleta. I move that he be recognized, Mister President.
Senator Marcoleta is recognized for his interjections. You may proceed, sir.
Thank you very much, Mister President. I, I wonder if our colleague is still uh, able to accommodate a few questions despite...
Yes, Mister President, Your Honor.
Okay, thank you very much, Mister President, Your Honor. Uh, Your Honor, alam po ba ninyo ang nakakain ng isang Pilipino na bigas sa loob ng isang taon?
I don't have that data, Mister President, Your Honor.
According to the Philippine Statistics Authority, ang isang Pilipino po, ang tinatawag, ang tawag po nila rito ay per capita consumption of rice. one hundred twenty-two kilos daw po ang nakakain ng isang Pilipino sa loob ng isang taon. Sa makatuwid, ki-, kinuwenta ko po eh, uh, one hundred twenty-two kilos times one hundred fifteen million Filipinos divided by twenty something kasi para makita po natin per metric tons. Ang national consumption po pala, base po sa kwenta ko, Mister President, fourteen million metric tons of rice. Ito po ay twenty twenty-four. Nagtataka po ako bakit binase nila sa one hundred fifteen million Filipinos. Eh marami pa po namang mga sanggol eh. Hindi pa naman kumakain ng bigas yung mga yun eh. Sabaw ng bigas, kinakain po yun, Mister President. Meron din pong mga probinsya ang ating bansa na kumakain ng kasaba. Sa Mindanao po siguro marami doon. Meron din tayong mga lugar na mais ang kinakain, lalong-lalo na po sa Cebu. Sana po ay ibinawas sana ito. Ganun pa man, kahit na aminin po natin, Mister President, na sa official record po ng P S A, ang atin pong consumption ay fifteen point five million metric tons. Dinagdagan pa nga ng isang milyon eh. Sa kwenta ko eh. Isang milyon at kalahati. Tinanong ko rin po yung production natin on the same year. Ang sabi po nila, nineteen point three million metric tons. So, ang sabi ko po, eh kukunti naman pala yung consumption natin. Mas malaki pa pala yung pinroduce natin, nineteen point three million metric tons. Ipagpalagay mo ng fifteen point five